Tirang piniritong isda ang ating ginagawa dito. Yes. Ito ay isang piniritong isda na tira natin. Sinabawan natin, nilagyan ng kamatis at needled mushroom. Hihigop tayo dito ng napakasarap ng katas na piniritong isda. Mga simpleng pagkain na kinamatisang piniritong isda. Diba? Looks appetizing. Salt and MSG. Kung mayroon kang natirang isda, leftover overnight, leftover overnight. Gawin mo ang napaka-easy at simpleng pamamaraan na ito. Any kind of vegetables ang pwede mong malagay. Basta pakuluan mo lang ito, lagyan ng kamatis, and hintayin lalabas ang katas niya. At magkakaroon ka ng napaka-tasting sabaw na hihigupin. Diba? Ang sarap! For more flavor, you can crack one egg. Meron ako dito na fried na leftover din yan ng tanghali namin. Gulay-gulay. Ito ay dinner food. Dinner na ito. Leftover. Sa tanghali. Gawing mainit-init sa gabi. <laughs> At hihigop ng tasty sabaw. At dito na tayo mag-e-end dahil perfectly na ang ating sabaw na hihigupin. Thank you for joining me sa ating leftover Fish recipe for today. Sinabawang isda with kamatis and mushroom. Bye-bye, God bless, and mabuhay. Ayan, nilipat natin sa isang bowl. Diba? Sarap.